The customer is always right, hindi po ba? Pero sa isang sari-sari store sa Pangasinan, ang laging nasusunod at boss, isang tindero. Kilabot din siya ng mga mamimili na puro utang naman kasi ang alam. Award kung award din. Yung mga suki niya nasa bisyo nakafocus. At ang makukulit, bato ang inaabot. Nako, pero wag daw siya agad huhusgahan dahil mabuti naman daw ang kanyang kalooban. My store, my rules. Yan ang talak ni Bernie dahil beast mode si Tindero.
Pabili po.
Ah, ano po yun?
Pabili nga pong pisting kona.
Pesting ko na? O, 2,000 yan, Mari, ha? Kailan babayaran? Wala nga kaming binibentang semento with rice dito. Ayan! Magbubukas na tayo ng tindahan.
Sa isang baryo sa Pangasinan, umaga pa lang, abay iba't ibang bersyon na ng katok at hiyaw ng mamimili
Sana maraming buhay na mano. May ganon?
Pabili po.
ang maririnig sa famous tindahan doon.
Ano po yun? Yon!
Tintintiro na nga.
Ano nga po yun? Hindi ko maintindihan yung sinasabi mo. Ano binibili mo?
Yun ulam.
Paano ba naman kasi?
Ah?
Hindi po, shy face.
Favorite bilihan ng mga tao doon ang isang tindero.
Ano binibili mo dito?
Viral kasi siya sa social media.
Ito po.
Tapos yung panganay pala niya, pinaampun pala niya.
Oh, talaga?
Oo, pinaampun niya.
Saan ba naman kasi kayo makakita na ang bantay sa sari-sari store, very accommodating at napakagalang
Kaya? Ilan? Titiro na nakakaloka. Ilan po?
Pabili po.
pa?
Ah, ano po yun?
Pabili nga po sa pera sa tubol.
Ano po?
Pera sa tubol.
At lahat ng kailangan ng kanyang mga suki, meron siyang
Ano po?
Pabili po.
tinda.
Ah, ano po yun?
Pabili nga po ng shy face.
Ito oh, shy face. <laughs> Shy face to? Horse face to? Ganon!
Yun nga lang, si Tindero, may mood swing nga ba?
Kayo ah!
Bigla na lang kasi siyang naninigaw at tumatalak ng malala.
Totoo yung nanay mo.
Tinto with rice nga po.
Wala kang semento with rice dito! Ano ba bibilhin mo? Puro ka piso, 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 piso. Labas ka dito. Aga-aga yun ah!
Pag nanggigil na, abay nambabato pa raw ng customer.
Kayas kalugin mo ginawa. Aga, aga-aga, ang aga-aga, chichismisan mo ako tapos uutangin mo lang pala.
O di ba parang doble kara sa attitude si kuya?
Nakakaloka yung nanay mo, bagay sa katong itera ka, nakakaloka.
Ang beast mode na tindero walang iba kung hindi si Bernie, ang tinaguri ang pinakamasungit at pinaka-eksenadorang tindero sa online world.
Ayan ka na naman, susuk. Wala ka pang binibili na bayan, nangingi ng preska tuna! Hindi pesking tuna! Nakakaloka. Handa na ba kayo? Ganon? Bakit masakit ang ulo niya?
Ang kanyang paandar mayroon daw pinagmulan.
Di po.
Ha? Ano po yun? Tuloy-tuloy daw.
2021 nang i-upload ni Bernie ang kanyang kauna-unahang
Ano po yun? Ilan po?
Kita.
Ano po?
video sa TikTok tungkol sa isang batang bulol na bumibili sa kanilang tindahan.
Ita? Ano pa? Ano pa po? Ano po?
Te.
Ano po?
T.
Toothpaste?
T.
Dahil sa nakakatawang eksena ng kulitan ng bulilit na suki, agad itong pinusuan ng mga netizen at umabot ng 1.8 million ang mga likes.
Ano po? Toothpick? Ah, sukli. Ay, gigil naman ako. Ayan po, ayan. Ano pa po? Pag-check ko kinabukasan po ng TikTok account ko, ala, bakit ang daming views? Nag-viral po yung video. Eh ngayon iniisip ko po na parang, baka nagkataon lang po. Try ko nga pong ulitin ulit na gumawa ng content sa tindahan. Sabi ko, ala, bakit ang dami na natutuwa? Doon na po nag-start na dumami yung mga followers ko.
Ay, good morning!
Hi, good morning! Ano po yun?
Dahil dito, naisip ni Bernie na ipagpatuloy ang pag-upload ng mga video sa social media.
Bili mo dito.
Tingko na nga po.
I-flex!
Iba't ibang content na kaaaliwan ng madlang people.
200, nakakaloka yung
Ngayon nga, nasa mahigit 5 million na ang kanyang followers sa TikTok.
Hoy, magnanakaw! Magnanakaw yung upuan ko!
Dahil sa kasikatan sa online, napabilang pa si Bernie sa pelikulang Ayuda Babes noong 2021 kasama ang mga bigating komedyante na sina Brenda Damage,
Malapit na talaga akong maloko.
Negi,
Gaga, dati ka ng luka-luka.
at Ate Gay.
Nung una po, parang kinakabahan po ako kasi parang first time, tapos pelikula ka agad, sir, di ba? Parang, teka lang naman, totoo ba to? Mula pagkabata po talaga, sir, na pangarap ko ng maging artista, pangarap ko ng sumikat, gusto kong maranasan yung may mapapicture sa akin.
Nagulat kami na yung asawa ko. Nandun na siya sa kwan eh, ABS-CBN noon. Tuwang-tuwa pa nga kami kasi nandun na siya eh. Nakita na sa buong Pilipinas, hindi lang sa Pilipinas, sa ibang bansa pa. Kasi nandun na siya sa kwan eh. TV na yan eh, nationwide na yan eh.
Eh, yung nagpelikula pa siya.
Ay lalong-lalo na, sir.
Marami tuloy ang na-curious, paano ba si Bernie off-camera? Nang sinamahan ng Rated Korina si Bernie para mamili ng mga ititinda sa kanilang sari-sari store, ang mga tao hindi magkamayaw na makalapit sa kanya para magpa-selfie at magpa-shoutout. Pero kwento ni Bernie, bago ang kasikatang tinatamasa niya ngayon, maraming pagsubok din ang kanyang hinarap sa buhay. Lahat ng ito, malayo sa kanyang pagiging antipatiko at pakwela. Tubong Natividad Pangasinan ang pamilya ni Bernie, panganay sa apat na magkakapatid. Dahil hirap sa buhay, naisipan niyang iwanan ang mga mahal sa buhay para magtrabaho sa Middle East.
Isa po akong OFW for 5 years. Nag-work po ako sa Qatar for 2 years and then sa Kuwait po for 3 years naman po. First time ko po makapag-abroad, sobrang hirap nga po dahil nga po ako, nasanay po ako nakasakasama ko yung aking pamilya.
So, nung nag-overseas na po ako, talagang wala kang ibang maaasahan kundi sarili mo lamang po eh. Pag nagkasakit ka, walang pwedeng ibang tumulong kundi sarili mo lang. Yung tipong pagluluto, paglilinis, paglalaba, lahat gawain mo lahat ng yon.
Nang makaipon ng konting puhunan sa pangingibang bayan, 2017, umuwi si Bernie sa Pilipinas at pinasok ang negosyo ng food and catering. Pero nang tumama ang pandemya noong 2020, nalugi ang itinayong negosyo. Dito na naisipan ng kanilang pamilya na muling buksan ang sari-sari store na matagal nang nakatengga.
Nung nasa overseas pa po ako noon, itong tindahan po namin, meron na po talaga. Pero nung nag-aaral pa ako ng college noon, may mas maliit pa kaming tindahan. Tapos hanggang ilang buwan lang po ata yung tinagal noon na bankrupt nga po dahil sa mga utang. Alam niyo po yun.
Kapag sinabi ko, kailangan totoo. Walang dagdag, walang bawas, walang kasinungalingan. Galit kasi ako sa manloloko, sa sinungaling at sira sa salita. Ang lakas maka-unprofessional ng walang integridad. Ganon din dapat sa pagpili ng sabon para sa mukha at balat ng sarili nating katawan. Dapat sigurado, dapat kumpleto, dapat epektibo. Kaya ang payo ko sa inyo, huwag iasa sa mga bolero ang kutis na pinapangarap ninyo. Dito kayo sa may kredibilidad, integridad, proven and tested, Skin Pro.
Pabili po.
Ano po yun?
Pabili nga po ng bandid na linalagay sa panty ni nanay.
Ano po?
Sa sari-sari store, muling inasa ni Bernie at
Bandid na linalagay sa panty ni nanay.
Band-aid na nila.
kanyang pamilya ang kanilang ikakabuhay.
Ay sige, yung katol na lang.
Ano po?
Katol.
Katol? Ilan?
Isang pares, parang ikaw at ako, isang pares na magsasama habang buhay.
Dito niya naisip, puro patungkol sa kanilang munting tindahan ang gagawin niyang content para nga naman tangkilikin at makilala. Sa mga suki niya at araw-araw na mga eksena, umikot ang kanyang video. At ayun na nga, sinubaybayan ng kanyang mga followers ang tungkol sa batang bulol.
Ah, bubble gum. Bubble gum? Ilan po?
Ita.
Ano po?
Ita.
Ita? Hindi ito? Ita?
Nandyan din ang dalawang marites na walang ginawa kundi magchismis at mangutang sa kanya.
Mamaya, buntis na naman.
Sabi?
Nakakaloko ng mga ano ngayon, no? Mga tao ngayon. At saka,
At ang pinakamabenta sa pagpapasaya at pagpapakilig sa lahat ay sa tuwing bumibili si
Pabili nga po ng Red Horse. Red Horse.
Red Horse? Bakit Red Horse?
Crush.
Kasi ang lakas ng tama ko sa'yo eh.
Si Crush po, isa po siyang close friend ko. Tapos taga rito rin po sa amin. Hanggang kinausap ko nga po siya na ang dami nagre-request o crush reveal daw. Eh, mahiyain po kasi siya, sir. Kaya sabi niya, sige, I respect your decision naman na ayaw mo mapakita. Bukas, ayan.
Good morning, Mare.
Ay, Mare, good morning!
And for the first time on national television, if face reveal na kung sino nga ba ang batang bulol at ang dalawang marites na laging bumibili kay Bernie.
Ito nga, oh, Mare. Ayan na naman tayo sa Ali-Ali by Mami eh. At syempre, eto na ang inaabangan ng lahat, ang face reveal ng aking mga kasakasama sa aking mga vlog. Syempre, nandito si ang kumare ko. Ayan, ang isa sa mga marites kong mangungutang. Ayan, si Ella po ay ang aking kumare. So, yung kanyang anak, guys, ay inaanak ko ng binyag. At syempre, yung batang bulol na sobrang dami din napapasaya, si Christian po ay inaanak ko po ng binyag. At syempre, ang ito yung talagang literal na mangungutang. On and off cam talagang mangungutang talaga to. Ayan, yung wala pang buena mano, utang ng utang. Ang aking pinsan, si May. Ayan.
Sabi niya, "Uy, baka pwede kitang kuning ano, bumili muna kunwari dito sa akin para may mai-content ako." Ganun lang po. Siyempre pumayag din po ako para ano, para yun po, ma-expose din po yung boses ko, <laughs> gano'n.
Sinabihan po ako ni Ninong Bernie na sumali sa content para makatulong din po ako.
Toothpaste?
Yun po, nagustuhan ko din po.
Nangungutang po talaga ako dito. Tapos sabi po ng pinsan ko, ba't di na lang natin gawin content, ganito, ganyan. Syempre ako naman po, katulad nga po sabi ng kaibigan ko na gusto ko rin po ma-expose yung boses, yung ganyan. Tapos, so pumayag po ako.
Ayan, bagong bukas ng tindahan. Sana maraming ng customer. Ayan, content muna tayo dito. Mare.
Ipinakita pa ni Bernie sa Rated Korina kung paano siya mag-shoot ng content for social media. Pag-amin niya, scripted lang daw po ang mga skit video na napapanood ng kanyang mga follower. Kaya pakiusap niya, hinay-hinay lang sa mga pambabash dahil in real life, hindi daw po magaspang ang kanyang pag-uugali.
Nanggigigil din po sila minsan, yung parang gusto ko din po sila sanang replyan sa comment nila, pero natatawa na lang din po ako.
Siyempre, natatawa na lang din po ako kasi alam ko naman po talaga sa sarili ko na mangungutang po talaga ako. Tsaka, ano, siyempre, content, content, <laughs> ganyan.
Kung may mga nambabash, syempre meron ding natutuwa. At kung meron man daw proud na proud sa achievement na nagawa ni Bernie, walang iba kundi ang kanyang pamilya.
Talagang proud na proud ako kasi anak ko yan eh. Ang dami ng mga tao na pumupunta rito, mga galing pa sa Isabela, Vizcaya, kung saan saan po.
Ano pa? Ano pa po? Ano po?
Sabi nila, sikat na yung anak mo.
Ano po?
Toothpaste? Hello mga ka-bird! This is Bernie B, ang baklang hindi OA at lalong hindi pa bebe. Welcome to my YouTube channel and for today's video,
Bukod sa TikTok, pinasok na rin ni Bernie ang pagbablog sa YouTube kung saan nasa halos 300,000 na ang kanyang followers. At kung natatarayan daw ang iba sa kanyang mga video, paliwanag ni Bernie, for fun lang po ang mga iyon.
level up nilang saya! Ayan, so bago yan, tawagin muna natin ang ating...
Walang personalan dahil likas na masayahin at mabait naman daw na tao si Bernie. Sa katunayan, may good deeds siya.
Ayan, handa na po kayo.
Parte ng kinikita niya sa kanyang mga vlogs, itinutulong niya sa kanyang mga kabarangay buwan-buwan.
Merry Christmas! Naniniwala nga po ako noon na sila po yung unang sumuporta po sa akin. Kasi kung wala pong nanonood, wala pong supporters, wala din pong views. Kaya sabi ko, bilang pagbabalik tanaw nga po, yung unang sahod ko po sa YouTube noon, binigay ko sa community hanggang sa every month na nga po noon. Namimili po ako ng maswerteng family na binibigyan ko po ng mga free groceries. The more na nag-share po tayo ng blessings, hindi lang po doble o triple yung binibigay, balik po sa atin.
Ipagpatuloy mo lang yan, anak. At marami ka pang matutulungan at mapapasaya sa buong mundo.
Dahil din sa kanyang pagbablog, nakapagpatayo na si Bernie ng kanyang sariling bahay at nakabili na rin ng mga sasakyan para sa kanyang mga mahal na pamilya.
Kung ano mang meron po ako ngayon, parte po lahat ng mga followers, mga supporters ko po sa tagumpay at blessings po na aking natatanggap. Kaya habang buhay ko pong tatanawin yung utang na loob, yung simpleng panonood pangalan po nila, talagang malaking pasasalamat na po yung nais ko pong ipabatid po sa kanila. Hanggat may isang tao po akong napapasaya, hindi po ako titigil na gumawa po ng content kasi hindi po natin alam yung magiging impact nga po ng ating ginagawang content. Grabe naman si Mare ko. Yung utang mo dito, umabot na nga ng 2,000 dun. Magpapadagdag ka pa ng 2,000. Hindi, 4,000 na yun, Mare.
Po pa ang ginagamit niyo?
Ha?
Talagang hindi dapat husgahan basta-basta ang mga napapanood natin sa social media.
Ito din po.
Dahil may mga totoong kwento sa likod ng mga nakikita natin sa ating mga cellphone. Para kay Bernie, may kasamang aliw at inspirasyon ang kanyang personalidad na ipinapakita.
Sumakit yung ulo kasi ano, sumasahod pa rin.
Pero dapat din daw kapulutan ng aral ang bawat talak niya sa mga pasaway na suki.
Kalugin yung baka ko. Kaya na nga ako.
Paglilinaw niya, hanggang may mga taong nagpapasaya ng kanyang mga videos online, hindi siya titigil sa paggawa ng content dahil ang laging beast mode na tindero.
Check ko lang po ha.
Always at your service for helping and spreading good vibes.
Wala pang binibigay na mga bayad, nanghingi ng sukli. Nakakaloka kayo. Ano ba sa dito?
Huwag natin kakalimutan the dark secrets of our body. No more dark secrets because meron na tayong Kilikili Kit. Ayan. Kilikili Kit has the Deo Roll-On sa loob. May window na rin para hindi na rin ninyo buksan pero ipapakita ko sa inyo, ha? You have the Deo Roll-On for day. And hindi tulad ng iba na nakakaitim daw ang antiperspirant nila, ito nakakaputi by day. And at night, para manuot ang whitening, you have the Kilikili Underarm Serum. Yan. Pag malinis na malinis na ang kilikili. Kung di pa kayo pumuti dito, ewan ko na lang. Okay? So, double action na yan for your kilikili.